Narito na ang mahalagang balita mula sa PNA Headlines. Ipinaalala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sandatahan ng bansa na tiyakin ang mapayapa, mapagkakatiwalaan at maayos na pagsasagawa ng midterm elections ngayong taon. Sinabi ito ng Pangulo nang pangunahan niya ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng Armed Forces of the Philippines at mga graduates ng Foreign Pre-Commissioned Training Institution sa Malacañang ngayong araw. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Marcos na ang mga Pilipino ay nasa isang panahon kung saan kailangang ingatan hindi lang ang integridad ng halalan, kundi ang diwa ng demokrasya. Inaasahan niya na mapoprotektahan ng AFP ang halalan alang-alang sa mga Pilipinong nagpapahalaga sa karapatan nilang bumoto. Naalala rin ng Pangulo sa mga nanumpang opisyal at graduates na manguna sa pagsusulong ng ligtas at maunlad na bagong Pilipinas. Iniutos din niya sa mga ito na manatiling disiplinado, makabayan at tapat sa ikabubuti ng karamihan. Hinimok din niya ang AFP na maging handa sa gitna ng mga pagbabago sa daigdig. Nagpasalamat din ang Pangulo sa serbisyo at sakripisyo ng sandatahan at nangakong katuwang nila ang administrasyon. Kabilang si Philippine Navy Flag Officer in Command, Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta sa mga opisyal na nanumpa sa harap ng Pangulo. Naiuwi na sa Pilipinas ang 12 Pilipino na biktima ng human trafficking at illegal recruitment sa bansang Myanmar. Iniulat ng Department of Migrant Workers o DMW na dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang 12 Pinoy noong Miyerkules ng gabi. Nakauwi ang grupo sa tulong ng Embahada ng Pilipinas at Migrant Workers Office sa Bangkok, Thailand. Sinalubong sila ng team ng gobyerno na binubuo ng DMW, Bureau of Immigration, Department of Social Welfare and Development, National Bureau of Investigation, Department of Justice at NAIA Task Force Against Trafficking. Ayon sa DMW, nirecruit sila ng isang kapwa Pilipino sa Facebook na magtrabaho bilang customer sales representative sa Myanmar, pero ginawa silang online scammer. Kabilang ang 12 Pilipino sa 250 tao na na-rescue mula sa scam hub at pinakawalan sa Tak Province ng Thailand. Babala ng DMW, mag-ingat sa mga trabahong abroad na inaalok sa social media. Maaari namang isumbong ang anumang insidente ng illegal recruitment at human trafficking sa DMW Migrant Workers Protection Bureau gamit ang Facebook, email o sa kanilang hotline.
Pansamantalang ipinasara ng Department of Environment and Natural Resources ang Campsite 1 at 2 ng Mount Pulag. Sa advisory ng Mount Pulag Protected Landscape Protected Area Management Office, sinabing ito'y para maisailalim sa rehabilitasyon ang lugar at para madisiplina ang mga bisitang camper sa bundok. Batay sa investigasyon ng ahensya, nakitang nagkalat ang basura sa campsite 1 at 2 sa kabila ng regular na paglilinis ng mga tauhan nito. Ayon naman kay Protected Area Superintendent Emerita Albas, paparusahan ang mga campers na mapapatunayang nag-iwan ng kanilang mga basura sa lugar. Paalala ng ahensya sa mga bisita, sundin ang Leave No Trace principle sa pagka-camping at tumulong sa pagpreserba sa kalinisan at kagandahan ng Mount Pulag. Balitang business naman, mahigit 200,000 establishmento na ang nabisita ng Bureau of Internal Revenue para sa kanilang Friendly Tax Compliance Verification Drive. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., binisita ng mga kawani ng ahensya ang sari-saring negosyo sa buong bansa para palalanang tuparin ang kanilang tax compliance requirements. 12 establishmento ang nabistong hindi rehistrado habang ang iba ay kulang ang mga papeles. Layunin ng Friendly Tax Compliance Verification Drive na turuan ang mga mamamayan tungkol sa kanilang mga obligasyon at pagsunod sa mga batas na kaugnay ng pagbubuwis. Paalala naman ng BIR sa lahat na mag-file ng 2024 Annual Income Tax Return at bayaran ang kanilang mga buwis hanggang 15 ng Abril 2025. Balik Pilipinas naman ang higanteng energy company na Saudi Aramco matapos mabili ang 25% ng shares ng Unioil Petroleum Philippines. Pumirma ng kasunduan ang dalawang kumpanya sa pangunguna nina Aramco Asia Singapore Managing Director Fai Aldosari at Unioil Chief Executive Officer Janice Co Rojas Chua. Ayon sa Aramco, 90% ang pag-aari ng gobyerno ng Saudi Arabia. Layunin nilang pasukin ang merkado ng Pilipinas sa gitna ng tumataas na demand para sa mataas na uring gasolina sa bansa. Umaasa naman ang Unioil na makikinabang ito sa global expansion ng Aramco at maging premyadong fuel retailer sa bansa. Umalis sa Pilipinas ang Aramco noong 2008 nang ibenta nito ang kanilang 40% stake sa Petron Corporation. Sa ibang balita, nanawagan si Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula sa mga debotong Katoliko na makiisa sa pananalangin para sa kagalingan ni Pope Francis.
Sa isang circular na inilabas ngayong araw, sinabi ng Arsobispo na nakatutok ang Archdiocese sa kondisyon ng Santo Papa na kasalukuyang sumasailalim sa matinding gamutan. Nanawagan si Cardinal Advincula sa mga kapwa Katoliko na makiisa sa Holy Hour for the Healing of Pope Francis bukas alas 5 ng hapon ng Pebrero 21 sa Basilica Menor ng Inmaculada Concepcion o Manila Cathedral. Kasabay nito, naglabas ang Archdiocese ng dasal para sa Santo Papa sa wikang English at Filipino. Hinikayat din ni Cardinal Advincula ang mga parokya at komunidad na makiisa sa Holy Hour at mag-alay ng sariling panalangin para kay Pope Francis. Nanawagan siyang ipagkatiwala sa Diyos at sa mga eksperto ang paggaling ng Santo Papa. Naospital si Pope Francis noong nakaraang Biyernes dahil sa komplikasyon ng impeksyon sa paghinga dulot ng bronchitis. Ayon sa Vatican, nadiskubreng meron na rin siyang double pneumonia o pulmonya sa magkabilang baga. Nananatili naman na anyang masigla ang 88 anyos na pinuno ng simbahan at nagpapasalamat sa suportang natatanggap niya. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.